So yun mga sangkay, habang nasa bakasyon tayo ay susulitin na natin yung ating bakasyon at eto nga ay dumiretso kami sa San Juanico Bridge. Galing pa nga kami nito ng Catbalogan City at pumunta kami ng Eastern Samar. Bumiyahe kami ng tatlong oras mula Catbalogan City to Eastern Samar. At pagkatapos naman namin sa Eastern Samar ay dumiretso na kami sa San Juanico Bridge. Bumiyahe naman kami ng apat na oras mula sa Eastern Samar patungong San Juanico Bridge or Tacloban. So bali itong tulay nga pala ng San Juanico Bridge mga sangkay is hindi na pala ito pinapadaanan ng mabibigat na sasakyan. Under construction nga pala ito sa ngayon. Kaya maraming malalaking sasakyan at mabibigat na sasakyan yung hindi nakakatawid at bumabalik na lang, umiikot na lang sila para makapunta sa kanilang paroroonan. So may iba pa palang way ito mga, mga sangkay maliban dito sa San Juanico Bridge para makatawid ka ng Samar. Ngunit sobrang layo pala nun mga sangkay kapag umikot ka, kapag hindi ka dumaan dito sa San Juanico Bridge. Ayan, kung mapapansin nyo yung aming nakakasalubong, halos lahat, lahat talaga mga sangkay is lightweight vehicle lamang yung aming nakakasalubong dahil nga hindi pinapadaanan ng mabibigat na sasakyan. At eto nga mga sangkay, bago ka tumawid dito sa San Juanico Bridge, mula ka ng Tacloban or mula ka dito sa Ormoc, manggagaling ka ng Ormoc, ay ito nga mga sangkay yung sitwasyon, meron silang checkpoint at ayan yung malalaking sasakyan mga sangkay kung mapapansin nyo.
Hi, sir.
Kaya bumabaking na sila dahil hindi sila pinapatawid dahil sobrang bigat to ng kanilang dalang sasakyan, kaya pinapabalik sila. Ito mga sangkay, yung pila dahil tinitimbang yan bago ka payagang makatawid. Kapag sumobra ka sa timbang ay hindi ka makakatawid. So ayan, ganyan po yung sitwasyon natin dito ngayon sa San Juanico Bridge. <laughs>